Sa Cotabato City, nasawi ang isang driver matapos barilin ng hindi pa kilalang salarin. Nagmamaneho ang biktima ng van nang barilin ng sospek na sumakay pa sa sasakyan. Ang blotter sa report. Nagkabuhol-buhol ang daloy ng trapiko sa Sinsuat Avenue, Cotabato City, pasado alas tres ng hapon, araw ng Miyerkules, August six, kasunod ng nangyaring pamamaril sa bahagi ng Esteros, Barangay Rosary Heights ten. Nasawi sa shooting incident ang isang driver ng van, fifty years old, residente ng Kakar, Poblacion eight ng lungsod. Ayon sa investigasyon ng otoridad, binaril ang driver ng isang hindi pa kilalang salarin na pumara at sumakay pa sa minamanehong van ng biktima. Bagamat sugatan, ayon sa pulisya, nakatakbo pa umano ang biktima pero hinabol ito ng sospek at pinaputukan pa ng ilang beses. Tinamaan ng biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad na dinala sa Cotabato Regional and Medical Center ang biktima pero idineklara itong dead on arrival ng kanyang attending physician. Tumakas ang sospek patungong southbound direction pagkatapos ng insidente. Sa crime scene, na-recover ng Regional Forensic Unit ang labing pitong basyo ng bala, isang fired bullet at isang slug na pinaniniwalaang mula sa caliber forty-five pistol. Isa sa ilalim ang mga ito sa ballistic examination.
During ah, pangangalap ng impormasyon ng ating mga investigador, no, ah, habang itong ating biktima ah, lula ng kanyang ah, vehicle wherein uh, pangpasahero po ito na Hiace, no, na papaalis ng Cotabato City patungong ah, sa area ng uh, Libak, yun yung ruta niya eh. Ah, may sumakay, kumbaga hininto yung kanyang sasakyan at sumakay mismo doon sa harapan, sa driver's seat mismo. So, ayon sa mga ah, nasabing mga naitanong ng mga witnesses na habang nandoon yung driver at saka yung allegedly suspect, ah, nagkaroon sila ng konting liban kasi itong nasa tabi ng driver natin na suspect, nire-request sa ating driver na may susunduin pa daw siyang tatlong ah, other person. So nag-refuse yung ating biktima kasi since alam naman natin na nasa ano na siya, na uh, kumbaga may kasama na siyang mga pasahero, which is expected na mag-alis na uh, palabas ng Cotabato City. At doon uh, may konting heated arg- uh, nagkaroon ng heated argument and then uh, walang uh, kaano-ano itong suspect, uh, bumunot ng baril at pinaputukan itong ating, ah, ating biktima. And during that time na nasa loob, agad lumabas yung ating biktima, no? Kasi nga, ah, ah, babarilin pa uli siya ng suspect.
Mm.
Uh, nag-try na tumakbo itong ating biktima at ito po'y hinabol ng suspect natin at pinagbabaril uli ito na tinamaan naman sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. So, yung ating suspect ngayon, ah, unidentified pa siya, ma'am. Nangangalap pa rin po yung ating ah, ah, kapulisan, no? Baka may mahagip na mga C C T V sa area of incident, ano?
Opo.
Ah, susubukan nilang kilalanin itong ma- sino ang gumawa nitong suspect na ito, which is also may kasama din siya, no? Kasi nung during pagbaril, ah, may sumundo agad sa kanya na nakamotor din.
Hmm.
So yun ang ginamit nilang getaway vehicle. And the incident believed to be ah, ang motive nito, ano, ah, tinitingnan ah, dalawang anggulo po, maaaring love triangle or personal grudge po.
Opo.
So ah, tinitingnan pa ng malalimang investigasyon ng ating mga investigador for the real motive talaga.
Hmm.